Lalaki patay matapos ang pamamaril sa Maynila. Ang biktima hindi residente sa lugar at pinaniniwalaang nanggaling sa casino ang nangyaring insidente. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa CCTV footage na ito, nakuha bandang alas 10 kagabi. Tila nag-uusap pa ang dalawang lalaki na may dalang motor sa kanto ng Bambang Street, corner F. Huerta sa Santa Cruz, Manila. Maya-maya pa, nagmamadali nang umalis ang isang lalaki at may isa pang motor na panandalian din na huminto sa kanto. Yun pala, pinagbabaril na ang lalaking ito. Dead on the spot na ang biktima. Napasugod sa lugar ang mga kaanak ng biktima. Wala na silang nagawa kundi magpahagulgol.
Ayon doon sa nakita namin dito sa CCTV, ang dalawang motor halos magkasabay eh, along dito sa Bangbang. Pagdating dito sa kanto ng Bangbang Felix Huertas, eh, tumigil yung dalawang motor. Siguro mga 15 seconds o to nag-usap silang dalawa eh. Buwa yung isang ano, yung bumaril. Pagkatapos nun, biglang bumalik yung motor pa diretso ng Bangbang.
Hindi aninag ang plaka ng dalawang motor sa CCTV, kaya hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng mga salarin. Nakuha sa crime scene ang 6 na basyo ng bala at ang motorsiklo ng biktima. Ayon pa sa chairman ng barangay, posible raw na galing sa kasino ang biktima. Aniya, hindi rin residente ng kanilang lugar ang biktima. Patuloy pa ang investigasyon ng pulis sa nangyaring pamamaril. Bel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.